Be strong.
Hello. May bibisitahin. May bibisitahin tayo dito. Uy! Uy, grabe yung mga kamote, mga kaibigan. Grabe naman to, puro kamote. Kamote espesyal. Kuha lang tayo ng mga isang bag, mga dalawang bag, mga kaibigan. Ito, isa, dalawa, tatlo. May nabulok sa ilalim kaya tinapon nila. Grabe ang kamote. Ay, nagtubig-tubig. Pili tayo ng maganda. Yung magandang bulsa. Ito. Ayan, tatlo lang yung kuha natin, mga kaibigan. Tatlo. Ito, kailangan natin patatas. Kuha tayo ng malaki. Ay, patatas. Ayan. Yung mga patatas, mga kaibigan, mabaho. Mabaho pagbulok. May kamote tayo. Ano meron tayo? Tapos mabigat pa yun, mga kaibigan, pag hindi makain lahat. Mabigat. Buslot na. Nabuslot. Ay! Ang ice cream, mga kaibigan. Tunaw na tunaw naman talaga si ice cream. May orange juice dito. Ay, parang iba na ang paningin. Iba na ang paningin, mga kaibigan. Uy, matagal na. Matagal na ba ang ating Mr. Bean? Tagal na siya, mga kaibigan. May ice cream pang natunaw. Makikita mo talaga yung mga, ano ba? Yung mga tapon, oh, ito ay bulok-bulok na talaga. Bulok. Ito, kulubot. Pero baka maganda.
Mga kaibigan. Wala nang kabuhay-buhay. Pero may kamote tayo, mga kaibigan. Napakadaming kamote. Pwede natin yung ilaga. Taran! Uy, may hotdog, mga kaibigan. Oh. Itong maliit na hotdog. Oh, sausage pala. Sausage. Uy, what is this? Traditional chunk. Eh, tubig-tubig talaga, mga kaibigan. Uy, sayang. May ba sayang? Sayang ang ano, mga kaibigan. Ang talagang bulok. Sayang ang pancake syrup. Ito, may macaroni pa. Kunin natin. Basta macaroni. Pwede pa yan. Wala. May orange. Or kiat-kiat. Ito. Ay. Bulok-bulok. Ay, bulok. Bulok talaga siya, mga kaibigan. Uy. Tingnan ang paa ng manok. Ayan, oh. Ang paa ng manok. Drumstick siya. Ang lamig-lamig pa. Lamig-lamig pa siya. Merong malaking ano dito, mga kaibigan. Ano ito? Ano ito? Kalabasa. Ano ito? Ano ito? Ito. May chocolate cake, mga kaibigan. Chocolate cake. Ito, tubig na ang mga prutas. Oreo, bukas. Oreo cup na bukas. Wow, ang laki. Ang laki ng ham. Pero, oh, laki ng ham, ah. Ay, ang bigat mo. Ang bigat ng ham. Yung saging ko, mga kaibigan, nasira lang. Ang daming saging. Nasira na siya talaga. Yan lang po, mga kaibigan. Hello. Uy. Merong marami, mga kaibigan. May malaking teddy bear. Aray. Nandito. Basag. Ang laki nito. Ang laki nito. Hala, $30 daw.
Wala, may dala. Come on. Two, come on. Ayan, mga basag. Basag. Ito yung mga hawakan ng mga may hamper. Ah?
It's getting a little bit full back there.
Ito mga kaibigan, hindi ito non-clumping ito eh. Non-clumping, parang ano lang. Uy, tubig. Tubig. May tubig mga kaibigan. Pwede. Hala. Meron laman mga kaibigan. Pagkain ng pusa. Mga biscuits. Pineapple, bukas. Bukas. Ayan. Kain ng pusa. Ayan. Eh, may axe na. Kukuko. Isa. Oh. Dito pala nila tinapon lahat. Ito mga kaibigan. Ganito ito. Ganyan. Pero tinapon nila lahat ito. Oh. Ayan oh. Hala, mayroong mga. Ano ito? Kunin natin ito. Yung tuyok be. Come on. Kukuha lang tayo ng isang handle. Ayan. Basura. Ayan. Ito ay basag. This my toilet. You full?
Let me stuff this side.
Alo. Meron lang tayong ano dito mga kaibigan. Ayan o, mga ganitong mga candy ba? Strawberry flavor. Ito, mga inumin man ito mga kaibigan. Ito, lime. Mga ganito. Watermelon. Ang taas kasi mga kaibigan. Ay, may kandila. May kandila. Taas man siya mga kaibigan. Ewan ko kung makakita kayo. Ito ay, ano ito, pure natural syrup. Maple. Bukas? Bukas. Oh, hindi siya bukas. Hindi siya bukas mga kaibigan. Ito. Bukas ba? Ay, bukas. Bukas naman. Dami kasi mga karton mga kaibigan. Basta dito magtapon. Puro boxes. Dami mga cake dito mga kaibigan. Oh, grabe. Tuxedo cake do mga kaibigan. Wow. Dami. Ito yellow cake. Kuha lang tayo mga kaibigan. Pili-pili lang. Ayan. Oh, dami. Puro cake. May bag. Bag. Ang pa dito. Ah, grabe mga kaibigan. Oh, puro cake. Wow. Grabe. Strawberry. Strawberry. Meron pa doon. <laughs> Ay, ay, ay. Ay, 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 ang dami. Ang dami. Pero ang tapon. Masyado kasi mataas mga kaibigan. Hindi ko ma... Ay, hindi ko ma-reach. Grabe. Ang dami. Ay.
Close lang yan. Wow. Do you want this giant cookie?
<laughs> No, no, no.
Huh? We're just gonna get one. Ay, hold on. Wow. Sabi ko kaibigan, oh. May donuts. Here. Uy. Sila. Uy.
Yeah, okay.
Uy, uy, uy. Uy, uy, uy.
Well, let's survive.
Come on, up. Go ahead, Christian. Latay-latay ta diri mga kaibigan. Ang dami. Oh my God. Put it back. Dami pagkain dito mga kaibigan. Ay. Meron pa rito. Oh. Hala. Grabe. Mga donuts. Mga kaibigan, oh. Ano ito? Oatmeal. Kuha tayo ng oatmeal. Grabe, ang dami. Mga kaibigan. Tingnan yung mga cupcake. Wow, dito na yung birthday cake ko. Yellow birthday cake. Wow. Uy, uy, uy. Dami nito mga kaibigan. Ewan ko kung nakikita niyo pa ba ako. Basta marami. Maraming cake. Ay. Andun pa sa kabila. Andun pa sa kabila. Wow. Talaga. Mapapawaw ka lang talaga mga kaibigan. Sa dami ng mga cake. Yan ah. Chocolate chip. Ay. Yan. Wow.
So it's so
Nahuhulog na sila mga kaibigan. Ayan. Ayan. Ganyan kasi kapuno mga kaibigan eh. Mahihirapan tayo. Ito ano to? Ano to? Ano to? Ay, mga chips. Mga chips oh.
Chips. Barbecue. Ay, bukas. Binuksan mo mga kaibigan. Binuksan mo. Ay, sayang. Napakalaki. Ayan. Yung mga saging. Saging ito mga kaibigan. Merong cookie. Ayan o, simula na mga cookie. Simula na sila. Body wash. Mga pagkain ng pusa. Ayan mga kaibigan. Pagkain ng pusa. At tayo napakaswerte. Chicken noodle soup. Yan, pagkain ng pusa. Na mga nayupi mga kaibigan ba? Kaya nila tinapon. Meron tayong pinya. Pinya colada. Pinya na nasa lata mga kaibigan. Ayan, marami din. Diyos ko. Bibilihin mga kaibigan, bumibili ako ng ganito eh. Meron tayong carrots. Meron tayong carotene. Ito ay box. Box nila yung box. At meron tayong hamper dito mga kaibigan, yung lagayan ng, ewan ko bakit nila tinapon. Hindi, wala namang, walang basag. Yung talagang bago, walang basag. Ewan ko lang talaga. Yan, pero meron na tayong hamper. Kasi bibilihin mo pa. Okay, hamper natin dyan. Yan, meron tayong isang box ng, yan oh, Huggies. 12 hours ko mga kaibigan. Oh, ayan ang Huggies. 12 hours. Ewan ko kung ilan. Size 6 ito mga kaibigan. At ito ay 74 diapers inside. Tingnan nyo. Kaibigan, at kumuha lang ako ng isang yung hawakan. Marami sila mga kaibigan. Itong mga ganito, marami. Meron tayong, ayan, paper towel. Laking tulong na yan talaga mga kaibigan. Paper towel. Sura. Ito mga kaibigan, meron akong handle isa. Kumuha ako ng isang handle. Pili na tayo. Ano ba yan? Ang brand niyan ay Mr. Clean. Walis, walis. Ayan, dami, dami dustpan. Dustpan, dustpan. Ano ang ano? Kung wala handle mga kaibigan, ano, kumuha tayo ng isa. Tapos, pag maluma na, palitan na. Ano dustpan? Dustpan galore mga kaibigan. Okay. Mr. Clean ang brand. Mr. Clean. Mr. Clean. Ayun sa kanilang kaibigan. Ito pinapapasama sa akin. Mr. Clean. Ayan. Meron tayong macaroni. Macaroni. Dito mga kaibigan, meron tayong mga true orange. Ano ba ito? Parang sugar siya mga kaibigan, sugar. Meron, parang candle. At saka itong isang bag ng candy na strawberry ang flavor. Ito yung laman.
Meron din tayo ditong maple syrup. Sana all. Maple syrup ang mga kaibigan ko. Ayan, another one. Ito mga kaibigan, mga tubig. Tubig ang laman. Ayan, isang pack ng tubig. Kinukuha ko talaga ang tubig mga kaibigan kasi sabi ko nila, merong nabutas kaya nila tinapon. Tubig. Sabi, mura lang ang tubig ah. Mura lang ah, pero mas masarap pa rin ang libre. Diba? Mura lang ang tubig pero mas masarap pa rin ang libre. Sana all. Ewan ko saan ang nabutas. Ito siguro. Ewan ko lang mga kaibigan saan ang nabutas. Ito siguro. Somewhere. May isa pa na. May isa dito na nagtubig-tubig. Yan. At ito mga kaibigan, okay pa to. Wala lang ang kanyang takip. Pero gagamitin ko to sa, ilagay ko tong halaman dito para na nasa basement para kung magdilig ako, hindi lumapos. Mga kaibigan, anong words yan? Hindi lumapos. Hindi lalapos. Ayan. Lapos-lapos tayo. Ano pa? Dito na tayo sa kasagingan. Kasagingan daw mga kaibigan. Dito na tayo sa prutas. O, tika muna. Maliit lang yung nakuha natin. Pero marami tayong mga bread mga kaibigan. Marami talaga. Ito. Ito ay donuts. Powder donuts. Cookie na oatmeal, raisin. Kinuha ko yung mga kaibigan kasi. At ito ay macadamian. Oh, mayroon pa tayo ditong cupcake. Cupcake talaga mga kaibigan. Chocolate donut. Dalawa. Sabi mga chocolate. Another cookie. Ito mga kaibigan, kumuha lang ako for this. <laughs> Kumuha lang ako ng isang mga kaibigan. Higanting cookie man to. Higanting cookie. Higanting cookie mga kaibigan. Malaking cookie talaga yan. Oh, mayroon pang mga design-design. Sana all. Ano pa? Ito ay strawberry cake. Ay, grabe. Kaya nga sinasabi ko hindi na ako bibili ng aking birthday kasi andito na ang mga cupcake. Sayang yung cupcake. Huh? Cupcake nga. At itong cream cheese na kailangan na ilagay sa refrigerator. Cream cheese na ano, chocolate yung icing. O, diba? Hmm? Masarap. Okay. At meron tayong mga kukunting nakuha. Marami sila mga kaibigan pero hindi ko kinuha lahat. Hindi na kinaya ng power. Ito. Yan, mga malalaking patatas. Malalaking patatas. May mangga tayo. Mangga. Tsaka orange. Meron pa tayo ditong cocktail sausage.
Orange. Tagal-tagal din naman. Kasi marami pa mga kaibigan yung mga ano ba, orange. Andun pa sa. Saka ito maraming kamote natin mga kaibigan. Hindi ko na kinuha lahat. May naiwan pa dito isa. Ayan. Ang kamote, ayan yung forma niya. Ano yan mga kaibigan, yellow sa loob. Oh, diba? Yung mga, meron tayong surprise sa mga kaibigan. Ah, ito pala, oh, nabasag dito, pero okay lang yan. Yan pala ang basag. Tiyan, ang laki-laki ng teddy bear. Laki na nga teddy bear mga kaibigan, pero balak kong ipansak ito sa package. Wala talagang ano, walang sira ba? Sa aking balikbayan box, pero sabi ni Christian, gusto daw niya. Ayan, oh. Tag $30 iyan, ang laki-laki. <laughs> Laki-laki ng mata. Yan. Yan, yung mga kaibigan, galing niya sa aking pamamasura. Oo. Ito. Ito. Itong mga lagayan. Kailangan natin yan. Oh, ayan. Yan mga kaibigan, yan yung mga cake natin, tingnan. Cake natin yan ay chocolate na cream cheese. Tingnan natin. <laughs> Lumihok na yan mga kaibigan. Oh. Parang nanaog, kailangan natin ilagay yan sa refrigerator. Yung cupcake. Kaya nga mga kaibigan, sa birthday ko, wala, wala. Hindi tayo magki-cake. Kasi maraming binigay, mamimigay yan si Mr. Bean. Yan, maraming chocolate cupcake, mga raisin cookie. Ayan. Tingnan. Meron tayong mangga, makalalaking mga patatas. Yan, giant na cookie. Ayan, strawberry cake. Ang pinakamarami nating mga kamote. May paper towel tayo mga kaibigan, tubig. Yan, walis. Mayroon pa yung maraming dustpan. Tingnan oh. Yan yung macaroni, mga pagkain ng pusa. Siyempre, meron tayo diyang Axe na body wash. May cookies pa dyan mga kaibigan. Tingnan, lahat-lahat libre. Libre talaga. Meron tayong isang box na Huggies. Ayan. Ano daw mga kaibigan? 16 kilogram daw ang makasuot nito. Size 6. Ayan. 74 ang laman yan. Napakadami. Oh, tingnan mo kaibigan. Paper towel. Oh, dami-dami din. Maraming nakuha galing pamamasura. Tingnan niyo itong hamper natin. Lagayan natin ng labahan. Ito lang nabasag mga kaibigan. Pero ang handle, okay pa. Ayan. Saka itong giant natin, <laughs> teddy bear. Mga kaibigan, yan po ang ating nakuha sa ating pamamasura. Libre. Ayan. Swerte, swerte. Ingat kayong lahat dyan. See you next time. Bye-bye.